Humingi ng paumanhin sa kanyang mga fans pati na rin sa kanyang makakalaban sana na si Tim Tszyu, si former Unified World Welterweight Champion Keith Thurman. Ito ay matapos niyang mag-withdraw sa laban. Masakit nga daw po para sa isang tulad ni Thurman na isang competitor na five pounds away na lang para makuha ang timbang at ilang linggo na lang laban na. Pero nasayang lang at nauwi sa wala ang lahat ng pagod. Sa ngayon daw po ay naikipag-usap na si Thurman sa kanyang doktor para sa schedule ng kanyang surgery at nangako nga garang babalik sa boxing pagkahilom ng kanyang iniinda.
Uh, bicep tendon snapped. I saw the doctor today. We talked about the surgery. We're gonna try to get it uh, done next week. The sooner the better.
Sa iba pang balita mga amigos, mukhang uulan ng knockout sa isa sa mga pinaka-inaabang-abangang boxing match ngayong taon. Ang sagupaang Unified World Light Heavyweight Champion Artur Beterbiev kontra sa W B A World Light Heavyweight Champion na si Dmitry Bivol. Sa main event pa lang yan, busog na busog na tayo mga amigos. Labanan ng dalawang pinakamahusay na boksingero sa kasalukuyan, parehong nasa pound for pound. Number five si Artur Beterbiev at number six si Dmitry Bivol. At para sa undisputed title ang kanilang laban. Pero mas lalong gumanda ang boxing event na ito mga amigos sapagkat ang titindi ng undercard. Deontay Wilder versus Big Bang Zhilei Zhang, dalawang pinakamalakas sumuntok sa heavyweight division, maglalaban undercard sa Beterbiev versus Bivol. Idagdag mo pa ang sagupaang Daniel Dubois versus El Animal Filip Hrgovic, dalawang knockout artist din. Si El Animal may kartadang seventeen wins with fourteen knockouts, walang talo. Habang ito namang si Dynamite Daniel Dubois may kartadang twenty wins, nineteen knockouts, dalawang talo. Kaya naman malamang nauulan talaga ng knockout sa gabing yan, markahan na ang inyong kalendaryo, June one, twenty twenty-four. Sa iba pang balita mga amigos, ipinaliwanag po ng ama ni David Benavidez na si Jose Benavidez Senior ang dahilan kung bakit daw po umakyat ng light heavyweight division si David Benavidez. May mga kumakalat daw kasi na hindi na daw talaga kayang kunin ang timbang na one sixty-eight ni Benavidez. Pero hindi daw po totoo yon mga amigos. Sa katunayan nga po, ayon sa promoter ni David Benavidez, eh kulang pa nga daw po yung timbang ni Benavidez sa kanyang huling laban. Under one sixty-eight daw po ito. Ang tunay na dahilan daw po kaya umakyat si David Benavidez, ito daw po ay dahil hindi daw po tinotoo o tinupad ng W B C ang kanilang pangako na tatanggalan ng W B C title itong si Canelo sa Marso kapag hindi pa pumalag kay Benavidez. Pero dumating na nga po ang Marso, eh wala pa rin pong ginagawang hakbang ang W B C. Sinabi sa Setyembre na lang tatanggalan si Canelo, pero hindi naman daw po pwedeng maghintay na lang habang buhay itong si David Benavidez kay Canelo, kaya gumawa na sila ng hakbang at umakyat sila ng light heavyweight upang iposisyon si Benavidez sa mananalo sa sagupaang Bivol versus Beterbiev.
We've been mandatory for three years. They said they were gonna strip Canelo in March. Nothing has happened. Uh, now they say September. So at the end of the day, we need to stay busy, you know.